Hello mga lalabs! Kamusta po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at walang karamdaman. At sa video nito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa istorya ni Satanas or ni Lucifer. Bakit nga ba siya pinalayas ng Diyos sa langit at itinapon sa impyerno? Pero bago pong lahat, kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, please like at subscribe at pakipindot na rin bell button para maging updated ka sa lahat ng mga panibagong upload ko. So without further ado, let's go!
Nang likhain ng Diyos ang mundo, sinabi sa atin na sinuri ito ng Diyos at ipinahayag na ito ay mabuti. Genesis one verse thirty-one. Ibig sabihin, kahit ang mundo ng mga anghel ay walang masamang anghel o demonyo noong mga panahong iyon. Ngunit sa Genesis kabanata tatlo makikita natin na si Satanas sa anyo ng isang ahas ay tinutukso si Eva na magkasala. Sa makatuwid, minsan sa pagitan ng mga pangyayari sa Genesis kabanata isa at Genesis kabanata tatlo, malamang na nagkaroon ng paghihimagsik sa mundo ng mga anghel kung saan maraming anghel ang tumalikod sa Diyos at naging masama. Ang paghihimagsik na ito ay pinangunahan mismo ni Satanas. Bakit nga ba si Lucifer o si Satanas ay pinalayas sa langit at itinapon sa impyerno? Ang dyablo, siya ang personifikasyon ng kasamaan. May maraming pangalan: Satanas, Lucifer, ang prinsipe ng mga demonyo, ang ama ng kasinungalingan. Matagal na siyang bahagi ng horror story lore, kaya iniisip ng maraming tao na siya ay isang kathang-isip na karakter na nilikha upang takutin ang mga bata at manunood ng sine or telebisyon. Lubhang humanga si Lucifer sa sarili niyang kagandahan, katalinuhan, kapangyarihan at posisyon, kaya nagsimula siyang hangarin para sa kanyang sarili ang karangalan at kaluwalhatian na sa Diyos lamang. Ang pagmamataas na ito ay kumakatawan sa aktwal na simula ng kasalanan sa sansinukob bago ang pagbagsak ng taong si Adan sa isang walang tiyak na panahon. Sa katotohanan, ang dyablo ay may isang kwento na nauna pa sa paglikha ng sangkatauhan at maaaring ikagulat ng marami na malaman na bago siya itinapon mula sa langit, ang kanyang kwento ay nagkaroon ng malaanghel na simula.
Sinasabi sa atin ng mga propeta na si Satanas ay isang anghel na kilala bilang Morning Star na isinalin bilang Lucifer. Ezekiel twenty-eight verse fourteen, Isaiah fourteen verse twelve. Bilang isang anghel, lumakad si Lucifer sa banal na bundok ng Diyos at pinahiran ng langis upang maglingkod sa Diyos. Bilang isang miyembro ng tagapag-alaga na kerubin, bilang sa pinakamataas na rangko ng mga anghel sa banal na hukbo ng Diyos na pangalawa lamang sa mga serapin. Ezekiel twenty-eight verse fourteen. Si Lucifer ay inordin na isang kerubin. Hindi maliit na karangalan ito. Sa langit ng mga kerubin ay nagtataglay ng ganong posisyon ng celestial na katanyagan na ang Diyos mismo ay nakaupo sa gitna ng mga kerubin. Isaiah thirty-seven verse sixteen. Sa pagmamalaki ni Lucifer ay humantong sa Diyos na palayasin siya sa langit. Bilang isang nilikha ng Diyos, alam natin na si Lucifer ay nilikhang mabuti. Genesis one verse thirty-one, Ezekiel twenty-eight verse thirteen. Sa katunayan, iginiit ng banal na kasulatan na nagsimula si Lucifer bilang walang kapintasan sa lahat ng kanyang mga paraan at bilang modelo ng pagiging perpekto, puno ng karunungan at sakdal sa kagandahan. Ezekiel twenty-eight verse twelve to fifteen. Dagdag pa, ang ordinasyon ng Diyos kay Lucifer bilang isang kerubin ay nagpapakita na ang Diyos ay nagtiwala kay Lucifer ng sapat upang bigyan siya ng isang posisyon ng kapangyarihan sa mga makalangit na anghel. Gayunpaman, hindi nasisiyahan si Lucifer sa kapangyarihan at mga kaloob na ibinigay sa kanya ng Diyos. Si Lucifer ay napuno ng pagmamalaki sa bigay ng Diyos na karilagan. Siya ay naging tiwali at marahas, hindi na handang maglingkod sa ilalim ng Diyos. Ang pakiramdam ng pagiging superior na ito ay ang bunsod kay Lucifer na gamitin ang kanyang malayang pagpapasya upang magplano na maging mas dakila kaysa sa Diyos at magtipon ng isang hukbo ng mga anghel upang tulungan siyang maisakatuparan ang pakana na iyon.
Kaya, ang kasalanan ni Satanas ay isa sa pagmamalaki sa pagrerebelde sa Diyos at pagtatangkang kunin mula sa Diyos ang papuri at kaluwalhatian na nakalaan lamang para sa Panginoong makapangyarihan sa lahat. Ang pagmamataas ay nangunguna sa listahan ng mga kasalanan na kinasusuklaman ng Diyos. Ang pagmamataas na hinahatulan ng Biblia ay hindi tumutukoy sa mga damdamin ng tagumpay sa isang trabahong mahusay na nagawa. Sa halip, ang pagmamataas na kahulugan ng Biblia ay tumutukoy sa labis na pagkahumaling sa iyong sarili na ang iyong isip ay hindi nabaling sa Diyos at ang iyong puso ay hindi kailanman hinahanap siya. Sa kabutihang palad para sa atin, nabigo ang mapagmataas na pakana ni Satanas na agawin ang trono ng Diyos bilang kaparusahan sa kanyang pagsuway at matinding pagsira sa kanyang posisyon bilang anghel. Pinalayas ng Diyos si Lucifer mula sa langit sa pamamagitan ng paghagis sa kanya at sa kanyang hukbo ng mga nahulog na anghel sa lupa. At hinatulan sila sa huli sa impyerno. Kinumpirma ni Jesus ang pagkahulog ng dyablo mula sa biyaya at inihalintulad ito sa kidlat mula sa langit. At binanggit ni Apostol Pedro ang pagbagsak ng dyablo nang siya ay nagbabala na ang Diyos ay hindi nagpapatawad kahit na ang mga anghel nang sila ay nagkasala, ngunit itinapon sila sa impyerno. Sa sandaling itinapon si Lucifer sa langit, napagtanto niya na wala siyang kapangyarihan na direktang kunin ang trono ng Diyos mula sa kanya. Sa halip, itinakda ni Lucifer ang kanyang mga pananaw at pagtagumpayan ang Diyos sa ibang paraan sa pamamagitan ng pagtukso sa mga anak ng Diyos na talikuran siya. Sa puntong ito, ang bituin sa umaga na kilala bilang Lucifer ay naging kalaban at tagapag-akusa ng sangkatauhan na kilala bilang Satanas. Ginagamit ni Satanas ang kanyang karunungan at tuso upang agawin ang sangkatauhan ng walang hanggang kaligtasan mula nang siya ay mahulog mula sa biyaya. Sa katunayan, pinasimulan ni Satanas ang unang kasalanan ng sangkatauhan sa pamamagitan ng pagtukso kina Adan at Eva na may parehong pagnanais na naging sanhi ng kanyang sariling pagkahulog, ang malak- makasalanang pagnanais na maging katulad ng Diyos.
Ang unang tukso ni Satanas sa sangkatauhan ay nagtagumpay hindi lamang sa paghihirap sa relasyon ng sangkatauhan sa Diyos, kundi maging sa dahilan ng pagtalikod ng ating unang mga magulang sa isa't isa nang sisihin ni Adan si Eva sa pagbibigay sa kanya ng ipinagbabawal na prutas na makakain. Ipinakikita nito kung gaano kadaling humantong ang tukso at kasalanan sa tunggalian at pagkakabahagi na isulong ang layunin ni Satanas na lumikha ng kaguluhan sa mga anak ng Diyos. Sa pagsasama-sama ng kapangyarihan ni Satanas ay ang katotohanang hindi siya nagtatrabaho ng mag-isa. Ang hukbo ng mga anghel na tinipon ni Satanas sa kanyang paghihimagsik laban sa Diyos, isang katlo ng mga anghel ngayon ay nagsisilbing mga demonyo, gumagawa ng utos ni Satanas. Ang mga demonyo ay hindi gaanong mapanganib kaysa kay Satanas dahil inilarawan sila ng kasulatan bilang mga espiritual na puwersa ng kasamaan na maaaring maglinlang, magpahirap at magdulot ng mga pananampalataya na gumawa ng masama sa kanilang sarili. Sa gayon, ang mga mananampalataya ay makakaiwas sa pagiging silo, sa pagmamataas at sa lahat ng iba pang mga kasalanan na nagmumula sa pagmamataas sa pamamagitan ng pamumuhay ayon sa salita ng Diyos. Ang salita ay nagtuturo sa atin na ibigin ang Diyos at ang isa't isa. Gawin ang lahat ng pagsisikap na mamuhay ng payapa sa lahat at manalangin para sa ating mga kaaway. Sa pamamagitan ng paggawa ng ating makakaya upang ipakita ang pagmamahal, kapayapaan at kababaang loob sa ating mga kilos. Malalabanan natin si Satanas sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagmamataas at pagpapasakop sa kaloob ng Diyos na nangangakong salungatin ang palalo at itataas ang mapagpakumbaba.
Thank you for watching and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notified. Thank you. Thank you for watching and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notified. Thank you.